So, ayan na mga guys. Ayan na mga katupak.
Okay.
Okay. Ayan na yung ano nila ni Mang Jack saka ni Mang ano, Roy. Ha?
Ginagawa sa kanila battery drill, eh, no?
Doon sa kanila, oh, Sadik oh. Sadik miyaw miyaw. Sadik Sukol. Andun, yung nagamit ni Joby. Ano yun? <laughs> Ha? Ayan na mga guys. Ano yun mga guys? Ha?
Hello
Hello guys.
Welcome to my vlog. Guys.
Job, pera mo na yan, Job. Kasi hindi may ano ni Karen yung ano, tubo. Yan. Yan mga guys, oh. Ayan, check yung mga bakal nyo. Okay yung bakal nyo. Kaso sa salamin, yun ang hindi okay. Yan, oh, si Boy George, oh. Ayusin mo, George, ha. Ayan, yan mga guys. Mga kaibigan natin dyan. Ah. Wala. Ito.
Magkano lahat? Magkano lahat yan?
Ano mga lodi. Yan si Boy Kulot. Miss na miss na daw niya. Miss na miss na daw niya.
Buti na yung ano ko ah.
Ha?
Motor ko.
Kaya yun yung stainless nila ni Mang Roy, oh. Oh, too much nice. Ayan, oh. Yung handrail nyo guys, very nice. Very nice siya. Oh, tuwid na tuwid. Eh, silipin mo dito. Diba, nice?
Very nice, very nice.
Very nice, diba? Oo. Ah, sadik, oh. Oh. Ito, isang taon na to dito, hindi pa natapos tong <laughs> ano nila dito. <laughs> Ito yung ginagawa nila dito sa labas. Ginagawa sila sa labas. Ayan. Ay, nakalambitin dyan kayo. Too much dangerous yung mga nakalambitin sa labas, oh. Oh! Kira, kira, lasim aywa. Okay. Oh. <laughs> Mia, Mia. Mia, Mia talaga. Ang taas niyan. Taas niyan guys, oh. Diyan sila nakasakay dyan sa baba. Oh. Too much dangerous din yung ano nila. Mas dangerous yung ginagawa nila kaysa amin naman.
Yung ginagawa nila dito. Ang salamin namin dito, hindi maano ah. Ang haba.
Oh, sabi na PDM na lakat, tama hata
Oh.
مدير مدير مدير.
Ah, mudir. Mudir Kabir, oh. Oh.